Squash Noodle Processing Training isinagawa sa Umingan, Pangasinan.
Sa layuning tulungan ang ating mga kababaihan sa ating komunidad at palawakin ang kanilang livelihood skills, ang Department of Science and Technology Regional Office 1 at Provincial Science and Technology Office Pangasinan at sa pakikipagtulungan ng Pangasinan State University DOST 1 Food Innovation Center, kanilang isinagawa ang training sa Basic Noodle Processing para sa Ani-Ani Disuor at Riverside Irrigators Association bilang isa sa mga beneficiary ng CES program sa ilalim ng Project Abled or Advancing Barangay Livelihood through Enterprise Development sa Umingan, Pangasinan. Ang naturang pagsasanay ay pinangunahan ni Miss Meryl Bernardino ng DOST 1 at Miss Veronica Austria ng PSU DOST 1 FIC, kung saan itinuro at pinakita nila ang mga hakbang sa paggawa ng squash noodles na alinsunod sa GMP. Naituro rin sa mga kalahok ang pagluto ng niladit, isang pagkain na nagmula sa Mountain Province kung saan squash noodle ang pangunahing sangkap na kakailanganin dito. Nagpasalamat ang mga lumahok sa pagsasanay sa inisyatibo ng ahensya na patuloy na tulungan ang mga komunidad sa iba't ibang bagong paraan ng paggamit ng mga resources na meron sa kanilang komunidad. Nagpasalamat din ang LGU Umingan sa DOST 1 at nagpahayag ng suporta sa mga asosasyon na tutulungan pa nito lalo upang mapabuti ang kanilang mga produkto.
Mula dito sa DOST Region 1, ako si Christian Casimiro nag-uulat, DOST 1 Siglat, 1 DOST for You. Disaster resiliency para sa CES communities ng La Union, pinangunahan ng DOST 1.
Sa patuloy na pag-implementa ng Community Empowerment through Science and Technology o CES program sa probinsya ng La Union, ang Department of Science and Technology Regional Office 1 at Provincial Science and Technology Office La Union ay nagbigay ng automated weather station sa dalawang LGUs ng La Union, ang Aringay at Santo Tomas, La Union. Pinangunahan ni PSA La Union Provincial Director Mr. Jonathan Viernes ang mga aktibidad na ito kung saan presenta nito ang CES program, partikular sa parte ng Disaster Risk Reduction and Management and Climate Change Adaptation sa ilalim ng Project Nakasagana o naglilinang ng kahandaan sa sakuna gamit ang napapanahong teknolohiya na makatulong sa mga LGUs sa panahon ng sakuna. Kasama ni PD Viernes ay si Mr. Michael John Makiling, ang supervising SRS ng DOST-1, kung saan itinuro nito ang mga hakbang sa paggamit at features ng weather station. Napresenta rin ang mga iba't ibang mga DRM technologies ng DOST na ipapakita rin sa paparating na 2024 Handa Pilipinas Luzon Leg kung saan DOST-1 ang mag-host nito. Natalakay naman ni Engineer Gregorio De Vera, ang Senior Weather Specialist, ang 2024 El Nino updates at mga epekto ng hydromet hazards. Pinangunahan naman ng mga kawani ng DOST-1 na sina Mr. Dar de la Cruz at Mr. Joseph Esma ang pag-install ng mga AWS sa mga LGUs. Nagpasalamat naman sa DOST 1 ang mga LGUs sa pangunguna ni Mayor Benjamin Sibuma ng Aringay at Miss Judy de Guzman ng MDRRMO Santo Tomas sa patuloy na pagsuporta ng ahensya sa kanilang mga komunidad at mga municipality.
Mula dito sa DOST Region 1, ako si Christian Casimiro nag-uulat, DOST 1 Siglat, 1 DOST for You. DOST 1 at RBGP Furniture Shop pumirma na para sa technology upgrading.
Sa misyon na tulungan ang mga local firms, ang Department of Science and Technology Regional Office 1 kasama ang RBGP Furniture Shop ay pumirma na sa Memorandum of Agreement nito sa ilalim ng Setup Program sa opisina ng PSTO La Union. Pinangunahan ni PSA La Union Provincial Director Mr. Jonathan Viernes ang aktibidad. Kanya ring nilinaw ang policies, terms, and conditions na nilalaman ng MOA. Nagpasalamat din si Miss Flor de Liza Bungubong ng RBGP Furniture Shop sa tulong na hatid ng DOST na makakatulong sa paglago at maayos ang kanilang production at mga produkto.
Mula dito sa DOST Region 1, ako si Christian Casimiro nag-uulat, DOST 1 Siglat, 1 DOST for You.